Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kagaya ng dati, ikaw bilang isang tagapagkwento sa amin na parang mga bata, ikwento mo sa amin ang pelikulang What the Bleep Do We Know? Excited na kaming malaman ang pelikulang ito.
Sige, halina't samahan niyo ako sa paglalakbay sa kakaibang mundo ng pelikulang What the Bleep Do We Know? Isang pelikula na hindi lang nananabik ang isip, kundi pati ang puso't kaluluwa. Ang paglalakbay ni Amanda. Sa gitna ng ating kwento, makikilala natin si Amanda, isang photographer na tila naglalakad sa anino ng kanyang sariling buhay. May bigat siyang dinadala, mga sugat mula sa nakaraan at mga tanong na tila walang kasagutan. Ang mundo ni Amanda ay parang tipikal sa unang tingin, pero sa ilalim nito, may mas malalim na kahulugan. Habang isinusulong niya ang bawat araw, tila napupunta siya sa mga sitwasyon na nagtutulak sa kanya na tanungin, ano ba talaga ang realidad? Ano ang totoo? Sino ako sa kalawakan ng mundong ito? Ang siyensya at espiritualidad. Habang sinusundan natin si Amanda, biglang pumasok ang ibang aspeto sa pelikula. Hindi ito simpleng linear na kwento. Nagiging parang isang klase ng quantum physics ang pelikula. Ang mundong hindi nakikita ng mata, ang mundo ng mga atomo, posibilidad at enerhiya. Dito ipinaliwanag ng mga eksperto, scientists, physicists, at spiritual leaders na ang realidad ay hindi kasing simple ng ating nakikita. Ang bawat kaisipan, damdamin, at intensyon ay may epekto sa mundo. Para bang sinasabi ng pelikula, ikaw ang gumagawa ng sarili mong realidad. Ang kakaibang karanasan. Isang araw, napadpad si Amanda sa isang basketball court. Pero hindi ito ordinaryong court. May kakaibang coach na tila nagsasabi sa kanya na ang laro ay hindi lamang tungkol sa bola. Ito'y tungkol sa posibilidad. Ang bawat galaw ay may kahihinatnan at ang bawat pagpili ay nagdudulot ng bago. Habang pinapanood natin ito, para bang nagtatanong din ang pelikula sa atin, ano ang kaya mong gawin kung naniniwala kang lahat ng bagay ay posible? Ang mensahe ng pelikula. Sa dulo ng kanyang paglalakbay, natutunan ni Amanda na hindi siya isang biktima ng kanyang nakaraan o ng mga nangyari sa kanya. Siya ay isang manlilikha, isang bahagi ng mas malawak na universo na patuloy na umuusbong. Naiintindihan niya na ang kanyang mga damdamin, iniisip, at paniniwala ay hindi lamang naroroon sa loob niya. Ito'y nagbubuo ng kanyang karanasan sa buhay. Kung paano ka mag-isip, ganoon mo rin magagawa ang buhay mo. Isang munting pagninilay. Ang pelikula ay parang isang paanyaya sa atin, kailan ka huling tumingin sa sarili mong buhay at tanungin, totoo ba ang mga paniniwala ko? Kaya ko bang baguhin ang takbo ng buhay ko?
Ito ang tanong na nais na iwan ng pelikula sa ating lahat, na baka ang sagot sa pinakamalaking tanong ng buhay ay hindi kailangang masalimuot. Nasa atin lang pala ang susi upang lumikha ng isang mas mabuting bukas. Ang pelikulang What the Bleep Do We Know? Ay hindi lang basta panoorin, ito'y ramdam, mararanasan, at maiisip ng paulit-ulit. Isang pelikula para sa mga naghahanap ng kahulugan sa kalaliman ng kanilang pagkatao. Handa ka na bang gawin ang sarili mong kwento sa buhay?
Handang-handa na. Meron ka nga palang nabanggit na quantum physics. Paki-explain mo naman sa amin in layman's term. Yung maiintindihan ng karamihan sa amin.
Sige, pag-usapan natin ang quantum physics sa pinakasimpleng paraan na parang nagkukwentuhan lang tayo. Ano ba ang quantum physics? Ang quantum physics ay ang pag-aaral ng pinakamaliit na bahagi ng universo, mga atomo at mga particles na mas maliit pa sa atomo. Kung ang mundo natin ay parang bahay, ang quantum physics ay ang pag-aaral sa bawat piraso ng buhangin na bumubuo sa bahay na yan. Pero, heto ang kakaiba, ang mga bagay sa quantum physics ay hindi kumikilos gaya ng mga bagay na nakikita natin araw-araw. Ang mundo ng maliliit na bagay. Halimbawa, kung may bola kang itinapon, alam mo kung saan ito pupunta dahil predictable ang kilos nito. Pero sa quantum physics, ang mga particles, mga electron, photon, at iba pa, ay parang mga mahiwagang bola na sabay-sabay nasa maraming lugar. Tila hindi sila mapagdesisyunan kung saan sila dapat tumayo. Ito ang tinatawag na superposition. Para bang ang isang ilaw ay bukas at patay ng sabay. O ang isang pusa, gaya ng kilalang Schrödinger's cat, ay buhay at patay ng magkasabay hanggang tingnan mo ito. Ang papel ng pagmamasid. Isa sa mga pinaka-interesanteng aspeto ng quantum physics ay ang papel ng pagmamasid. Ayon sa mga eksperimento, kapag tinignan mo ang isang particle, bigla itong nagiging isang tiyak na bagay. Ibig sabihin, ang iyong pagmamasid ay may epekto sa kung paano gumagalaw ang maliliit na bagay. Parang sinasabi nito na ang atensyon mo ay may kapangyarihan. Kung saan ka nakatuon, iyon ang nagiging totoo. Quantum physics sa buhay natin. Okay, baka iniisip mo, ano naman ang koneksyon nito sa buhay ko? Heto ang praktikal na paliwanag. Sa quantum physics, ang posibilidad ay walang hanggan. Sa isang partikular na sitwasyon, pwedeng maraming pwedeng mangyari, at ikaw, sa pamamagitan ng iyong iniisip at ginagawa, ay pwedeng magdirekta ng resulta. Isipin mo na lang, paano kung ang bawat desisyon mo ay parang pagmamasid sa particle? Paano kung kaya mong baguhin ang iyong buhay depende sa kung paano ka tumingin at magdesisyon? Isang simpleng halimbawa. Isipin mo ang isang baso ng tubig na kalahating puno. Kung titignan mo ito bilang kalahating puno, mararamdaman mo ang pasasalamat.
Kung titignan mo ito bilang kalahating wala, maaaring magdulot ito ng negatibong emosyon. Parehong baso, pero magkaibang epekto depende sa pananaw mo. Ganito rin ang quantum physics, ang pananaw mo ay maaaring magbago ng resulta. Ang magic at siyensya. Ang quantum physics ay parang nagsasabing, hindi nakatakda ang lahat. May kapangyarihan ka sa buhay mo. Kung paanong ang particles ay may maraming posibilidad, ang buhay mo rin ay maraming pwedeng mangyari. Nasa iyo ang desisyon kung alin sa mga posibilidad na ito ang magiging totoo. Konklusyon. Hindi mo kailangang maging siyentipiko para maunawaan ang mensahe ng quantum physics. Sinasabi lang nito na ang mundo natin ay puno ng hiwaga at posibilidad. At higit sa lahat, ang isip, intensyon, at pananaw mo ay may malaking epekto, hindi lang sa sarili mong buhay kundi sa buong universo. Naway dalhin ka ng kwento ng quantum physics sa mas positibo at bukas na pag-isip.
Ganun pala yun. Kahit papano meron na akong konting kaalaman. Sige, ngayon pakibigyan mo kami ng mga importanteng punto sa pelikulang ito.
Tama! Ang What the Bleep Do We Know? Ay puno ng mahalagang aral na talagang mapapaisip tayo tungkol sa buhay at sa paraan ng pagtingin natin dito. Heto ang mga pinakamahalagang puntos mula sa pelikula na pwede mong baunin. Isa, ang buhay ay kung ano ang paniniwala mo. Ang pelikula ay nagpapakita na ang ating mga paniniwala at iniisip ay may direktang epekto sa ating karanasan. Kung naniniwala kang limitado ka, malamang na ganoon nga ang mararanasan mo. Pero kung naniniwala ka sa posibilidad, makakakita ka ng mga pagkakataon. Takeaway, ang pananaw mo ay bumubuo ng iyong realidad. Piliin mong maniwala sa positibo. Dalawa, ang emosyon mo ay may kapangyarihan. Sa pelikula, ipinaliwanag kung paano ang ating mga emosyon ay literal na may epekto sa ating katawan. Sa isang eksena, pinakita ang pag-aaral tungkol sa tubig. Kapag nilagyan ng positibong intensyon, gaya ng pagmamahal, nagkakaroon ito ng magandang kristal na porma. Kapag negatibo, gaya ng galit, nagiging magulo ang anyo nito. Takeaway, kung paano ka mag-isip at magdamdam ay may epekto hindi lang sa emosyon mo kundi pati sa iyong pisikal na kalusugan. Tatlo, ikaw ang may kontrol sa iyong isip. Ang utak ay tila isang makina na kayang baguhin ang sarili nito sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagkilos o pag-isip. Tinatawag itong neuroplasticity. Kapag iniisip mo ang positibo, mas lumalakas ang neural pathways para sa positibong damdamin at aksyon. Takeaway, maaring baguhin ang ugali at pananaw sa pamamagitan ng pagdidisiplina sa isip. Apat, ang universo ay puno ng posibilidad.
Isa sa mga pangunahing tema ng pelikula ay ang quantum physics at ang ideya ng posibilidad. Sa maliit na antas, walang tiyakang nangyayari hanggang hindi ito napapansin o pinapansin. Ganoon din sa buhay, may kapangyarihan kang pumili ng direksyon. Takeaway, laging may opsyon. Hindi ka limitado sa isang daan. Ang buhay mo ay isang serye ng mga posibilidad. 5. Ang relasyon mo sa sarili mo ang unang hakbang. Habang si Amanda ay naglalakbay sa pelikula, napagtanto niya na ang kanyang relasyon sa sarili niya ay nagpapakita ng kung paano siya makikitungo sa mundo. Kapag mahal mo ang sarili mo, mas maganda ang takbo ng buhay mo. Takeaway, magsimula sa self-love at self-awareness. Kapag ayos ka sa sarili mo, mas maayos ang lahat ng aspeto ng buhay mo. 6. Ang lahat ay konektado. Ang pelikula ay nagpapaliwanag din na ang lahat ng bagay sa mundo ay konektado, mula sa mga tao, enerhiya, at kalikasan. Ang iniisip at ginagawa mo ay may epekto hindi lang sa sarili mo kundi sa iba rin. Takeaway, mag-ingat sa mga kilos at salita mo. Maaari itong maging positibong impluwensya o magdulot ng negatibo sa iba. 7. Ikaw ang tagalikha ng iyong buhay. Hinihikayat ng pelikula ang mga manonood na makita ang sarili bilang co-creator ng kanilang buhay. Ang mga desisyon mo, intensyon, at aksyon ay bumubuo ng takbo ng iyong buhay. Hindi ka biktima ng kapalaran, isa kang aktibong tagagawa nito. Takeaway, huwag hintayin ang pagbabago, simulan mo ito. 8. Maging bukas sa pagkatuto at pagtatanong. Ang tanong sa pamagat na, "What the bleep do we know?" ay isang paalala na may mga bagay pa tayong hindi nauunawaan. Ang pagiging bukas sa bagong ideya, siyensya, at karanasan ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo. Takeaway, laging magtanong. Laging maging bukas sa pagbabago at pagkatuto. Konklusyon. Ang pelikula ay parang isang paanyaya, tumingin ka sa loob mo at tanungin, ano ang kaya kong gawin? Paano ko mababago ang aking buhay? Ito ay hindi lamang isang panonood kundi isang karanasan na maghuhubog sa paraan ng pag-isip mo tungkol sa sarili mo at sa mundo. Paano mo kaya maisasabuhay ang mga aral na ito?
Yun nga. Mabuti at naitanong mo. Paano kaya maisasabuhay namin ang mga aral na ito?
Napakagandang tanong niyan. Para maisabuhay ang mga aral mula sa What the Bleep Do We Know, heto ang mga simpleng hakbang na pwedeng gawin sa pang-araw-araw na buhay. Isa, palitan ang negatibong paniniwala. Kung may mga paniniwala kang humahadlang sa'yo, tanungin ang sarili. Totoo ba talaga ito o iniisip ko lang? Halimbawa, kung iniisip mong hindi ka sapat, subukang baliktarin ito. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, sapat ako. Karapat-dapat akong magmahal at mahalin. Ang pagsasanay ng positibong self-talk ay maaaring magbago sa pananaw mo sa buhay. Dalawa, maglaan ng oras para magpasalamat.
Ayon sa pelikula, ang emosyon tulad ng pasasalamat ay may kapangyarihang baguhin ang ating enerhiya. Subukan ang gratitude journaling, isulat araw-araw ang tatlong bagay na pinasasalamatan mo. Kapag nagpapasalamat ka, napapansin mo ang magaganda sa buhay, kaya't mas nagiging masaya ka. Tatlo, pagmasdan ang iyong mga emosyon. Kapag nakakaramdam ka ng stress o galit, huminto muna at huminga ng malalim. Tanungin ang sarili, bakit ko nararamdaman ito? Alamin ang ugat ng emosyon, pero huwag magpabiktima rito. Pumili ng paraan para maibalik ang iyong kalma, tulad ng pakikinig ng musika o paglalakad. 4. Magsanay ng mindfulness at meditation. Ang pagiging present sa bawat sandali ay makakatulong upang mas maramdaman mo ang kontrol sa iyong buhay. Subukan ang simpleng meditation, umupo sa tahimik na lugar, huminga ng malalim, at ituon ang isip sa iyong paghinga. Ang mindfulness ay makakatulong para maging aware ka sa iyong iniisip at ginagawa, kaya't mas maingat kang makakagawa ng desisyon. 5. Gumawa ng maliit na aksyon araw-araw. Ang mga posibilidad ay nagiging totoo sa pamamagitan ng aksyon. Kung may pangarap ka, simulan ito sa maliit na hakbang. Halimbawa, kung gusto mong maging malusog, magsimula sa 10 minutong ehersisyo araw-araw. Tandaan, ang maliliit na hakbang, kapag paulit-ulit, ay nagiging malaking pagbabago. 6. Mag-invest sa relasyon sa sarili mo. Mahalaga ang self-love. Subukan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maglaan ng oras sa hobbies o activities na nagbibigay inspirasyon. Patawarin ang sarili sa mga pagkakamali. Lahat tayo ay nagkakamali, bahagi ito ng pagkatuto. 7. Maging bukas sa pagbabago. Ang quantum physics ay nagpapakita na ang posibilidad ay walang hanggan. Kaya't huwag kang matakot sa pagbabago. Maghanap ng mga bagong karanasan o subukan ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Alalahanin, ang bawat pagbabagong hinaharap mo ay isang oportunidad para lumago. 8. Ibahagi ang positibong enerhiya. Ang enerhiya ng bawat tao ay konektado. Kung gusto mong magdala ng positibong pagbabago, magsimula sa sarili mo at ibahagi ito sa iba. Magsabi ng mabubuting salita sa iba. Tumulong sa simpleng paraan, kahit ngiti o pasasalamat sa isang tao ay may malaking epekto. Isang simpleng gabay sa pang-araw-araw. Umaga, isipin ang isang bagay na positibo sa iyong araw. Gabi, magpasalamat sa tatlong magagandang nangyari, kahit maliit lang. Araw-araw, maglaan ng sandali para huminga at magmuni-muni. Ang pinakamahalaga, maniwala na kaya mong baguhin ang iyong buhay. Tulad ng ipinakita sa pelikula, hindi ka biktima ng kapalaran. Isa kang makapangyarihang nilalang na kayang lumikha ng realidad mo.
Isa na namang napakagandang kwento ng pelikulang ito ang ibinahagi mo sa amin. Naway nagustuhan ito ng ating mga taga-subaybay at mapagnilayan namin. Sa muli, maraming salamat sa iyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming salamat din sa iyong pagtangkilik at sa ating mga taga-subaybay na laging nandyan para makinig at magmuni-muni sa ating mga kwento. Sana'y nagbigay ng inspirasyon ang pelikulang ito at nakatulong para mas maunawaan ang ating papel sa mundo. Lagi nating tandaan, ang ating isip at puso ay may kapangyarihang hubugin ang ating buhay. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, mga kaibigan. Patuloy lang tayong magtanong, mag-usisa, at maghanap ng liwanag sa bawat bahagi ng ating paglalakbay. Paalam muna sa ngayon, at naway mapuno ng pagmamahal, inspirasyon, at posibilidad ang inyong mga araw.